Isang nakakagulat na twist ang sumabog sa mundo ng entertainment matapos ang pinakamamahal na aktres na si Maris Racal ay nagbitiw ng rebelasyon na naging dahilan para hindi makapaniwala ang mga fans. Ang kanyang hindi inaasahang anunsyo ng pagbubuntis ay dumating na may isang alon ng matinding haka-haka habang ang mga manunood ay ikinonekta ito sa isang misteryosong figure na nalink sa kanya sa mga nakaraang proyekto. Ang lalong nagpainit ng apoy ay ang biglaang katahimikan mula sa aktor na kasangkot, na nagdulot ng hindi mabilang na mga teorya at emosyonal na reaksyon online. Ang storyline ay naging napakasabog na ang mga tagahanga ay hindi na makapagpasya kung ano ang paniniwalaan. Basahin ang buong breakdown ng fictional twist na ito sa mga komento. Isang nakakagulat na twist ang sumabog sa mundo ng entertainment matapos ang pinakamamahal na aktres na si Maris Racal ay nagbitiw ng rebelasyon na naging dahilan para hindi makapaniwala ang mga fans. Ang kanyang hindi inaasahang anunsyo ng pagbubuntis ay dumating na may isang alon ng matinding haka-haka habang ang mga manunood ay ikinonekta ito sa isang misteryosong figure na nalink sa kanya sa mga nakaraang proyekto. Ang lalong nagpainit ng apoy ay ang biglaang katahimikan mula sa aktor na kasangkot, na nagdulot ng hindi mabilang na mga teorya at emosyonal na reaksyon online. Ang storyline ay naging napakasabog na ang mga tagahanga ay hindi na makapagpasya kung ano ang paniniwalaan. Basahin ang buong breakdown ng fictional twist na ito sa mga komento. Isang nakakagulat na twist ang sumabog sa mundo ng entertainment matapos ang pinakamamahal na aktres na si Maris Racal ay nagbitiw ng rebelasyon na naging dahilan para hindi makapaniwala ang mga fans. Ang kanyang hindi inaasahang anunsyo ng pagbubuntis ay dumating na may isang alon ng matinding haka-haka habang ang mga manunood ay ikinonekta ito sa isang misteryosong figure na nalink sa kanya sa mga nakaraang proyekto. Ang lalong nagpainit ng apoy ay ang biglaang katahimikan mula sa aktor na kasangkot, na nagdulot ng hindi mabilang na mga teorya at emosyonal na reaksyon online. Ang storyline ay naging napakasabog na ang mga tagahanga ay hindi na makapagpasya kung ano ang paniniwalaan. Basahin ang buong breakdown ng fictional twist na ito sa mga komento. Isang nakakagulat na twist ang sumabog sa mundo ng entertainment matapos ang pinakamamahal na aktres na si Maris Racal ay nagbitiw ng rebelasyon na naging dahilan para hindi makapaniwala ang mga fans. Ang kanyang hindi inaasahang anunsyo ng pagbubuntis ay dumating na may isang alon ng matinding haka-haka habang ang mga manunood ay ikinonekta ito sa isang misteryosong figure na nalink sa kanya sa mga nakaraang proyekto. Ang lalong nagpainit ng apoy ay ang biglaang katahimikan mula sa aktor na kasangkot, na nagdulot ng hindi mabilang na mga teorya at emosyonal na reaksyon online. Ang storyline ay naging napakasabog na ang mga tagahanga ay hindi na makapagpasya kung ano ang paniniwalaan. Basahin ang buong breakdown ng fictional twist na ito sa mga komento. Isang nakakagulat na twist ang sumabog sa mundo ng entertainment matapos ang pinakamamahal na aktres na si Maris Racal ay nagbitiw ng rebelasyon na naging dahilan para hindi makapaniwala ang mga fans.
Ang kanyang hindi inaasahang anunsyo ng pagbubuntis ay dumating na may isang alon ng matinding haka-haka habang ang mga manunood ay ikinonekta ito sa isang misteryosong figure na nalink sa kanya sa mga nakaraang proyekto. Ang lalong nagpainit ng apoy ay ang biglaang katahimikan mula sa aktor na kasangkot, na nagdulot ng hindi mabilang na mga teorya at emosyonal na reaksyon online. Ang storyline ay naging napakasabog na ang mga tagahanga ay hindi na makapagpasya kung ano ang paniniwalaan. Basahin ang buong breakdown ng fictional twist na ito sa mga komento.
Hindi ka matutulog? Ha? No, matulog ka na. Thank you guys. Thank you for watching. Yan si Ming Ming.